Ang BDO guys, lagi na lang naka-offline yan. Lalong-lalo na pag Sunday. Ayan, Saturday, Sunday, offline lagi sila. Ngayon naman, Monday, offline pa rin. Lagi na lang ang BDO. Kaya parang gusto na namin mag-transfer dito sa ano, sa Metrobank. Kasi itong Metrobank, madalang silang mag-offline. Andito na yung mga napamili namin. Ayan. Kasi yung ano, yung pagkain namin, dahil marami nga kaming ano, marami kaming daing na idinating galing ng Bicol. Hindi naman ako pwedeng magdaing lang na magdaing guys, kasi nga hindi ako nagra-rice. Pang rice talaga ang daing. Hello! Dito na naman yung mga, ay, aray ko! Grabe! Hello, hello, hello! Aray! Grabe kayo, nandun na sa bahay na ang person. Oo, yung mga pinamili namin, nandun na sa ano, sa kusina. Eto guys, yung ano, galing sa bukid, nagpahingi na kami. Tapos meron pa doon, doon. Ito yung galing ng Bicol. O, di ba? Ito galing sa bukid namin to. Tingnan nyo, oo, binigyan ko na sila Christy. Okay lang. Tapos binigyan na namin doon sa kabila kila Mark. Kasi marami guys, hindi naman namin kayang ubusin lahat yan, sayang. Oo, hindi mahilig si Clark sa saging. Tapos yung iba, yan. Ito pa yung iba, pinapahinog. Ito yung iba, oh. Yan, pahinog na bukas. Pwede na ito kasi ngayon mapakla pa siya. Ayun yung iba. Yan na guys, yung ano, tanim ni Papsi dun sa ano, sa bukid niya. Ay, pahingi ng Tupperware dyan at ilagay ko na nga ito. Hindi na niya magwantahan yung trabaho dito. Siya yung tagaluto namin, siya yung tagalinis dito, tagaluto. Oh, may ano na si Papa, may kapalit na si Papa sa trabaho dito. Pa!
Ha?
Yan dalawang batuta, nandito lang sila paikot-ikot. Eto nga pala yung purifier na binili ko. Yung isa hindi na po pwede, tatapon na namin yan.
Bumili siya ng used.
Ito yung ano, yung saging na kahapon isang piling yan, yan na lang yung natira.
Pero yung empleyado na yun ay nagtatrabaho sa DTI.
May naging bisita kami kagabi. So binigay din namin yung iba.
DTI pa man din.
Ito yung hinog na maganda yung pagkakahinog.
Ngayon, hindi sinabi sa kanya na meron pa palang balance. Yung 600, binayaran niya yung po.
Tapos, meron kami nabili na ano, na sugar free. Kahit sila Papa, ito na rin yung ano nila, yung kakainin nila.
Ngayon, hiningi niya yung registration ORCR.
Pinangako sa akin the next day, isusunod daw po yung original na CR.
Kasi hindi ko naman kayang ubusin ito guys. Kahit 4 days, hindi ko kaya,
The next day.
The next day, yun pala po, hindi na nasunod yung pangako nila hanggang lumaki ng lumaki na po yung araw.
masisira lang. Ayun pa yung nabili namin, oh. Pang 5 days na niya ngayon. <laughs> Bumili uli ako guys ng ano, ng alcohol namin. Maliit lang itong binili ko kasi puno pa naman yung mga alcohol namin. Pag lumalabas kami, saka ini-spray din ni Clark dito sa sahig. Kasi minsan, hindi na naano nila Sky, hindi na nila nailalabas yung
Michael Abraham, sir, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po.
poop nila.
Pag work-related po, pwede po namin ma-investigate po yan.
Kaya ini-sprayan ni Clark niyan. Tapos meron din kaming disinfectant guys. Huwag kayong mag-alala. Hindi lang alcohol yung ginagamit namin.
Mag-organize po kami ng committee para ma-investigate yan.
Marami kaming disinfectant.
Pero pag hindi naman po work-related,
Marami akong nabili.
Pero kapag nadisgrasya kasi sa gabi, alcohol yung nilalagay ni Clark. Ito oh, nakabili ako. Tapos maganda rin ito sa ano, sa sahig. Makislap ang sahig, ayan. Sa TikTok, meron pa yung violet. So ayun, yung mga disinfectant namin, yung ginagamit namin ngayon.
Meron po sa nagwalang hiya, okay lang.
Grabe, si Raffy Tulfo galit na galit.
Winalang hiya lang yung mga iba't ibang consumer, walang problema kasi hindi work-related.
Water muna tayo guys. Water, water, water. Ay.
Personal ng loko ng mga kapwa at inisahan yung mga tao sa pamagitan ng pagbenta ng mga gamit bagay.
Galit na galit naman si Raffy. Grabe. <laughs> Maganda kasi manood din dito eh, lalo na pag sa mga legal na mga usapin. Maganda manood dito kay ano, kay Raffy Tulfo. Yun lang, pero hindi naman lagi. Paminsan-minsan lang. Tapos current events, yun, nanonood din kami ng ano, konting balita, ganyan. Si Papa, mahilig sa balita yan. Pahinga. <laughs> May tagaluto na siya eh. <laughs> Paluto na si Clark. Kain na tayo pa. Halika na. Kainan na. Maaga kasi kami kanina nagpunta ng bayan. Oh, ito yung pinaluto ko sa kanya. Atay ng manok na tsaka pakpak at tsaka yung tay. Tapos nilagyan niya ng bulaklak ng kalabasa at tsaka patola. Marunong na. <laughs> Sinabi na lang ni Papa yung ano, yung paano niya lulutuin. Okay naman. Masarap magluto si Kuya Clark eh. Napabilib nga niya kahapon yung mga kumain nung isang araw ba yun pa?
Yeah.
Kasi nagluto siya ng kare-kare. Hindi sila makapaniwala na siya ang nagluto nun. Sabi nila, sila nga hindi sila marunong magluto ng kare-kare eh. Ito yung nabili ko na electric fan. Bumili ako ng extra na electric fan para dito kasi nga minsan mainit dito sa side na ito.
Minsan malamig.
Hindi, sa side na ito minsan wala na siyang init. Ay, wala na siyang hangin.
Sarap ng ulam namin.
Oo, ang sarap na ulam namin, guys. Ito yung natira kagabi. Pinainit kaya niya ito, Papa?
Alin?
Ay, hindi pa nainit.
Di pinainit?
Kailangan ipainit, hindi mo na masarap. Ito. Tapos yung, Papa! Galing na si Kuya Clark magluto. Tapos sinangag. So, hindi na naman magkakanin ng Inang Reyna. Nagpaluto ako nung atay kasi nga kila Sky. Ano sila sa atay eh. Matagal nang hindi sila napapakain ng atay. <clears throat> Ayun. Saan? Mabubusog na naman ti Ikay.
Tiingkay.
Ti Ikay.
Yung atay. Opo. Ayoko na ng ano, yung mga atay na mga frozen, tapos kakainin natin. Hindi maganda yun. Yan. Po. Tsaka yung gulay. Ampalaya na ano, yung malaking ampalaya. Hindi na tayo nakakabili nun ah. Wait lang. For the tikim. Nauna si Bella. <laughs> Kain na. Lagyan natin, mahal. Ito na naman siya. Nakapatong na naman sa hita ko.
Parang tuloy-tuloy ang ulan ngayon, ano? Sobrang dahan.
O kasi yung ano, bagyo ngayon. Sky! Saan si Sky? Atay ng manok.
Nguyain na.
Sarap. Buti nga dahan-dahan lang yung bagyo eh. Eh, yung ulan. Pero ang laki ng sakop niya, ano, luwang.
Oo. Buong Luzon.
Ang anghang. Masarap sana ngayon yung pansit. Bakit naman?
Giginawin tayo niyan, malamig yung...
Sarap. O di ka, wag ka uminom. <laughs> Di kami lang. <laughs> Ayaw yata niya. Ang anghang, nilagyan ni Clark ng ano, yung ano ito, yung mantika na maanghang. Grabe.
Ano yan, Clark? Ano yan? Bumabagyo, nag-ice cream ang mga person. <laughs> So, andito na ang mga person at kami ay namili, guys. Ayan ang pinamili namin. Prutas, gulay, sibuyas, bawang, luya. Tapos ito, ang aking paborito. Iano ko lang yan, gigisa ko lang yan. Okay, kanina bago kami umalis, nagluto na ako ng, nagpalambot na ako ng ano, ng pata. Kasi, yun ang request ni Ate Cheng. Kanina ito, ano na, malambot na. Tapos, pinalitan ko na rin ng ano, ng tubig. Siyempre, yung ating siling green, ang hahaba, lagyan na natin para may lasa na yan. Lagay tayo ng asin, iodized salt na ano, pag tag-ulan eh, ano siya, nagtutubig. Kaya hindi pa kami naglagay ulit. Nilagay ko na nga pala yung ano, okra, tapos sunod ko yung sitaw. Ayan. Ang bango dahil dun sa ano. Wala kaya yata kaming kamatis. Tignan ko muna sa rep. Luto na yung ano, yung mga gulay na iba. Lagay na natin to. Masarap siya pero hindi sing sarap kapag merong nagisa sa kamatis sana. Pero okay na rin. Hindi naman mapili si Ate Cheng. Lagay na natin itong ating pang-asim. Yung isang ano, isang buo ng malaki. <laughs> Yan. Alam niyo, mas mura ito sa online. Sa online ko bumili. Sinigang sa sampalok. Yung Knorr, sinigang sa sampalok. Mas maganda pag sa online. Bili kayo sa ano, sa Shopee. Ah! Bakit parang maikli?
Crap.
Bakit crap magagamit mo ba sa kulong? Oh, maikli lang talaga. <laughs> Hmm?
Crap.
May crop top ba na Apollo?
Ah, ito. Ito pa. Oh.
Bakit ganun?
Ang ibabaw lang.
Hindi ako naggumagamit ng ano, ng patis na. Kasi nakita ko si Papa na kapag meron kaming patis, lahat pinapatisan. Tinola, lahat, lahat. Tapos sausawan patis. Toyo, maalat din siya yung toyo. Kaya ito, Filipino style soy sauce, hindi siya masyadong maalat, guys. Hindi kagaya ng ibang mga soy sauce. Sarap. Akin na yung suka dyan, anak. Ay, wala na tayong ano, paminta dito. Wala na ba?
Tapos yung ano din, yung Datu Puti soy sauce. Ayan. Hindi rin siya masyadong maalat, guys. Tingnan niyo, ang dami ko na nailagay. Oh, hindi siya maalat ito. Yung Filipino style. I-try ninyo, try ninyo. Filipino style. Hindi siya masyadong maalat. Para din siyang, yung ano yung tawag dito. Uy, sarap. Ito ang aming sausawan. Yan. Lagay mo na sa ref. Eto yata, wag mo na ilagay sa ref kasi ano eh.
Bukas.
Bukas. Pangbukas natin. Eto, magdadala ba tayo nito? Ng ganito? Parang hindi na.
Bukas?
Oo. Hindi naman tayo magluluto dun eh. Na.
Hmm.
Ito na lang. Lalagay ko na. Alam nyo ba na ang dami-daming nakukuhang sili ni Papa sa ano, sa bukid? Oo, ayan na naman. <laughs> Mababas na naman tayo. Guys, yung malaki ang tiyan, malapad ang ano, malapad ang... Eh, yan na po ako eh. Yun na yung pagkatao ko, hindi na natin mababago. Kung kayo nga, ikaw nga na nagbabas eh. Aba, nakita ko yung Facebook mo, girl. Malaki pa pala yung tiyan mo sa akin. <laughs> Bas ka ng bas sa akin, tinignan ko ang Facebook mo. Ang taba mo pala at mukha ka ng matanda ha. Kaya wag na ako. Happy lang. Oh. Yan. Be happy. Ah, ikaw ang talo pag di ka masaya. Ay, pahingi ng sili dyan. Tapos haluin mo anak yung ilalim niyan, ikwan. Ito yung binili ni Ate Cheng na suka sa ano, sa Pangasinan nung nagpunta kami sa Dagupan. Yan. Parang mas masarap pa yung ginagawa ko na suka. Okay, kulang na kulang kami sa suka. Ang dami-dami naming sili. Tapos, kulang sa suka. Ang gusto ko kasi yung original ang mabili ko, yung mga hindi tinitimpla. Ayoko ng mga tinitimpla kasi. Kaya hindi kami nakakabili na madalas. But anyway, salamat sa ating mga basher. <laughs> Pampataas din kayo ng views, dai. At habang nagta-type kayo, tumatagal yung ano nyo. Okay lang yan. Welcome, welcome, welcome. Eto bukas ilalaga ko yung okra. Marami kaming okra. And marami din kaming gulay Baguio. Alam niyo ba yung nagtitinda dito? 100 lang ito lahat-lahat. Tapos meron pa siyang kasamang pansit canton. Eh, mahal itong pansit canton.
Ay, kasama na yan doon kanina.
Oo. Sabihin mo na 35 yan. O di 75, 70 na lang ito. 65. Oh. May gulay ka na. Tapos, gusto ko mamayang gabi. Ito sana, oh.
Yung ano na ito? Pangalan nito? Singkamas. Yan. Sarap yan ba? Oops. Check natin to. Aray. Sarap oh. Pata na inasiman. Yan, request nila na ulam namin ngayon. Hindi kami kumain sa labas. Talagang inuwi namin yung mga gutom namin. Pwede na kaya? Parang kulang pa sa akin. Asim. Maasim nilagay ko yung isa.
Tabang.
Ha? Isa yung nilagay ko. Tama na. Natatabangan pa sila. Maasim na nga para sa akin. Ito yung ano, yung ganito oh, yung saging na binigay namin. Pero magaganda yon kasi iniwan namin itong mga hinog na eh.
Saan galing yan, ma?
Sa bukid natin ah.
Ah, sa bukid.
Ay, syempre, ginataan. Ayan, mga pagkain namin, Diyos mio, ang dami.
Halika dito, boy.
Ang dami na naman binili ni ate. Ni Acheng. <laughs> Ayan.
Ba't nandiyan ka, bebe?
Chicharon. Gusto daw niya ng chicharon. Gusto din niya ng ito, rambutan. Tapos ito yung <laughs> ano ba yung mga yan?
Tubig.
Mga in-order ko. Kuha ka na dun, Papa. Dali. Ano ito pang? Sa akin to?
Oo.
Ano to? Ay, sa'yo ba to? Ito malaki?
Inyo.
Ano to? Ano?
Saan ako?
Si Papa dyan, doon ka sa gilid.
Bella, kumakain ka ng saging? Ha? Kumakain ka ng saging?
Hindi.
Pero sila Zoe kumakain ng saging. Oh, kumain ka ng saging.
Hindi nila na ano, hindi nila nakasanayan.
Kumain ka ng saging!
Ano, kumakain ng alaga mo?
Saging.
Sila naman ano, malunggay, sitaw, talong,
Ah, doon ka, doon, doon. Doon ikaw maiipit ka.
Saan si Clark?
ampalaya. May inasikaso pa, mahal. May kinukuha.
Hindi, saan siya upo?
Ayun sa kabila.
Ano to, ma? Ay, yung ano mo.
Yung ano niya ni Clark.
Bola-bola naman
Oh, para sa sabaw niyo.
Wow.
boto.
Sabaw. Ah.
Ay, sorry.
Ma, ba't pumayat ka?
Lagay mo doon kay Paul.
<laughs> Oh my gosh. Sarap. Sabi ni Clark, hindi daw maasim yan kasi sanay daw kayo sa napakaasim na ano, na sinigang. Eh, isang buo na yung nilagay ko eh.
Isang buo na order namin.
Kahit tumiduday.
Mm.
Hindi ka naglalagay ng sunblock.
Kay Clark ito.
Naglalagay.
Hindi, ang style dyan, yung style dyan, may long sleeve ka tapos naka-hood.
Pag sobra na sa araw, hal.
Pa, nagmotor nga kami eh.
Wow.
Bullshit lang.
Mao kanin.
Yung pangarap.
Hindi.
Pangarap yan magmotor.
Oy. Dito na sila ah. Good morning, Tambimbel. Ito ba yon?
Mm. Ito mga laban din.
Mm. Yan, nalaban na. Ang dami naman ito. Mm.
Akin na.
Ilagay mo dito sa sahig. Malabhan. Paghiwalayin mo yung mga puti sa dikolor. Yeah. Para maisa lang ng maaga. Maaga kami nga alis, guys. Hindi naman maagang maaga. Mamaya pa. Magluluto pa si Papa ng ano, pansit. Oh, Sky! Ginupitan ko yung buhok ko, yung bangs ko, hindi ko na makuha sa likod. Ala. May naiwan sa bangs. Eh! <laughs> Ganun na yung bangs ko. Ay. Hindi na siya makuha doon. Pag sa taas, makukuha siya. Ako lang nagugupit sa buhok ko, guys. Hindi ako nagpapagupit. Oh. Malapit nang mawala yung ano, yung kulay-kulay dito. Matagal na yan, 3 years na ito. Tapos numinipis na yung buhok ko. Nakakainis. Ayan, oh. Ba't ganito naman na dito sa tuktok ko?
Ito may duguan eh, oh.
Sige, lagay mo lang dyan. Nagluto ako ng pansit at saka ng daing. Yung daing galing pa rin yan ng Bicol. Tapos ang dami pa rin naming ano, oh, saging. Si Ate Cheng, yan ang request niya ngayon. <laughs> Yung kanyang ano, tuyo. Mga daing-daing daw ang lutuin ngayon. Eto, babaunin sana namin pero marami pa naman doon. Kaya naglabas din ako. Pang breakfast. Wala akong makain dito. Hindi pwede sa akin magkakanin.
Tinapay mo ayun, oh.
Carbs kasi to.
Tinapay.
Ay, oo pala, magtinapay na nga lang ako. Papa! Hello, hello, hello! So, andito kami ngayon sa <laughs> Maldives.
Wow.
Ayun. Ayun na.
Ayun pa oh. Ano mga isda to? Mga tilapia?
Tilapia.
Ayun.